Good morning mga boss, nandito tayo ngayon sa Buenavista, Bacon, Sorsogon City mga boss, okay? So bali magtatanim tayo ngayon ng uh, gabi mga boss. So para meron tayong aanihin. So ito yung pinapasyalan natin lagi dito. Dito na rin tayo naliligo sa dagat. So two minutes mula doon hanggang doon sa dagat mga boss. So ito yung dala natin. Okay, so galing pa to ng Ligao. Tatanim natin dito para dumami at uh, meron tayong aanihin panggulay. Kasama natin si Papa tsaka si Tita. Last time na punta natin dito mga boss, nagtanim tayo ng uh, saging. Ayan, dalawa. So bunguran yan mga boss para meron tayong uh, aanihin din pagka yan ay bumunga na. Okay, so dadami din yan. So kagandahan dito mga boss, meron siyang mga kahoy, meron dangkalan, may pili. So marami na rin bunga yung pili. Sarado nyo lang to. Mamaya titimpla tayo ng milk doon. Milk, may dala ko dyan.